Ayan guys, halika kayo, samahan niyo ako sa paggawa ng pastillas. Ah, gagamit tayo dito ng Graham at saka condensed milk at saka powdered milk and sugar for coating. Ayan, minamasa-masa ko na. Actually, um, Graham muna ang ginawa ko. Graham powder. Of course, I don't have a Graham powder. I'm just gonna, I, I just uh, got a biscuits. Then, dinurog ko. Then, ayun, uh, tapos na yung Graham with uh, condensed milk. Then, sa ano naman tayo, sa powdered milk and with condensed. Ayan, minamasa-masa muna natin. Madali lang pala siya gawin ang mag-ano ng pastillas. Simple lang, uh, sa ano kapag merong handaan. Pero kapag nasa Pilipinas siguro, pwede naman siya pagkakitaan, di ba? So, nakuha ko lang tong recipe na to sa isang kaibigan lang din na sinabi sa akin, gawin mo to, Marnel. So, kasi nga alam niyo na nag-YouTube ako. Pero, but I try my best, you know. Pero nagustuhan ng asawa ko. Panay tikim niya. Kaya, imbes na twenty-six pieces, naging twenty na lang. So, kinain niya yung ano. But anyway, ayan, inano na natin siya. Minamolde na natin siya sa one teaspoon yung Graham na ginawa natin. Then, tapos yung, yung isa naman ay magiging one tablespoon na lang para ipasok natin siya sa Graham na ginawa natin na bowl. So, ayan. O, ayan na. Uy, nag-ano pa, nag-showy pa si Mommy Ainee ninyo, o diba? Kasi galing ako sa workout, so kaya naka-workout clothes ako. Ayan na yung binibilog-bilog natin yung uh, powdered milk. Um, and tapos maya-maya lang, aanuhin na natin yun. Ilagay na natin sa loob yung uh, binibilog-bilog natin na Graham naman. So, and keep watching us, and thank you for uh, being supportive, and I really appreciate it. Don't forget to like and subscribe, by the way. Hope you guys like this video. I know I'm not good at editing and taking video. It's just simple. It's my way. I'm, I'm sorry because I, I know too much job, I guess. It's not, it's just not that I'm good, you know. Ayan na, pinasok na natin yung binibilog natin na Graham sa puti. Then tapos i-coat natin siya sa, sa asukal naman. Yan, malapit na siya matapos. Ayan, di ba? Nakita niyo naman, oh. Oh, i-roll lang siya dyan. So, ang ginamit kong um, lagayan naman is Christmas, yung pang cupcake. Pero para, para, para paraan lang yan, di ba? Kasi yung party naman sa Sabado, tsaka kainin naman diretso. Hindi naman siya pang business, hindi rin siya ibebenta. Kakainin lang naman ng mga kaibigan ko. <laughs> Kakainin lang naman ng, ng mga bisita ko. Yan. O, diba? Sana magustuhan niyo yung video na ginawa ko sa pastillas. Simple lang. Ayan o, yung paper cupcakes ang ginamit ko. O, diba? Thank you for watching, guys. Hope you guys like it. Ayan na yung finished product natin na pastillas na gawa ni Mommy Ainee. Well, maybe next time I'll be better. <laughs> Bye!